So, ayan, good morning mga kanegrang ina. Nagluluto tayo ng paksiw. Papakita ko sa inyo. Ayan. So, it's 4 a.m. Diba? Kaya ano, naaga akong gumising kasi ang ano hapdi ng sugat ko, natalupan siya yung paso ng plancha. Ang sakit, kumikirot, kaya bumangon na lang din ako. Actually, kagabi pa siya sumasakit talaga, mga bandang 1. Ano, mahapdi na, yung pala natanggal yung balat kasi naglobo siya eh. So, pumutok na. Ang sakit, sobra. And then si Zion naman nakisabay sa paggising. Diba? Kaya ayan, gusto niya mag-sleep daw. Eh, may ginagawa nga ang lola mo. Maaga pa, kaya let's ano, minimize our voice. Pero kahit i-minimize ko yung voice ko, mukhang naka-maximize eh. Prito tayo. Prito ako nung baon ni ano, ni Zech na bangos kasi hindi ko naman siya pwedeng pagbaunin ng paksiw. Diba? Baka magtapon-tapon yung sabaw. <coughs> So, ayan, hindi na umulan magdamag. Let's drink coffee. Ang coffee ko, nilalagyan ko ng lemon kasi pampaliit daw ng tiyan. Pero walang sugar. Yun lang. Asan ang ating siyanse? At ito'y bangus. Yan, mamaya tayo magsasaing. Kasi hintayin ko magbukas yung tindahan. Nakalimutan ko bumili ng bigas. Kasi kahapon parang pagod yung katawan lupa ako. Ayan po, gising na. Yung gusto niya daw sa akin. Gusto ko sa akin. Ayan po. Diba? Ang aga-aga. Sumasabay sa gising. Si Zion. Baka matalsikan ka ng mantika. Ganyan talaga. Oh. Hello guys.
Hello guys.
Aga. <laughs> Vlogger na rin.
<laughs> So, mamaya, ayan. May pasok pala ako today, Tuesday. So, yung ginawa namin, sinagutan namin nung nakaraan. I-check namin mamaya. So, hindi pwede mag-absent. Kailangan papasok kasi you're going to check your own paper. So, pag di ka pumasok, wala check. Diba? Twice a week lang talaga yun eh. Okay, takpan natin at medyo lumalaban. So, see you again later. <laughs> So, ayan na nga ang nangyari sa hula. Nauto niya ako at ako'y humiga din. Habang tayo ay nagpiprito, talaga naman napakaaga pa, Zion. Kailangan niya mag-sleep kasi mamaya papasok na talaga siya. Kasi kahapon maulan, may sipon-sipon si Zion, baka lalo namang magkasakit pag sinugod natin sa ulan ang baby, no? So, ayan siya, ganyan lang. Gusto niya magkayakapan lang talaga. Pag bumangon ako sa tabi niya, babangon na rin yan. Pero ano, maaga kasi siyang natulog kaya hindi ko na siya mapabalik sa tulog. Tapos mamaya tutulog ulit dyan, mga 7. Pagkahatid namin kay Zech, yan. So, pero kailangan niya magising kasi may pasok siya ng 9:30. Yan, gusto niya ganyan. Sweet-sweetan kayong dalawa. <laughs> Nagpalatag siya dito sa sala. Dito daw niya gusto humiga. So, nilabas ko yung aming kutsyon. Ayan. Then, dito siya sa kanyang pwesto. Magsasangag pa ako actually kasi nga almusal ni Zech. Ayan. So, magbabalik tayo mamaya. At baka naman ako'y makabalik sa tulog nito. Delikado. <laughs> At least wala akong labahin ngayon. Hindi, natiklop ko na yung iba kahapon. So, yung mga natira na lang, yung mga makakapal medyas, medyo hindi pa siya masyadong tuyo, no? Kaya yun. Diba? Ang ganda talaga nilagay ko sa mukha ko, guys. Chat nyo kung ano yun. Napakamura talaga. Sobrang magaan sa bulsa. Na-discover ko lang yan. Kasi naubusan ako nung serum. So, I tried that. Diba? Chat nyo ako para malaman nyo. Ang ganda niya kasi sa mukha. Nakakabata sa skin. Diba? Natatanggal yung ano. Talo pa niya ang serum. Talaga ang galing. Ayan, thank you so much to Francesca Dixon. Kasi siya ang nagbigay ng serum sa akin. Diba? Alaga-alaga ko ng anak ko na yan na wag ako tumanda agad, diba? Gusto niya yung mukha lang kami magkakapatid. Yun. So guys, see you again later. Wait lang at baka sunod niya aking isda.
Yes, sarado pa yung tindahan. Wait natin mag-open, no?
Wait atin open sa tindahan.
Yes, kasi anong bibili natin sa tindahan? Anong bibili natin?
Bigas.
Ayun, <laughs> di ba? Ang galing. Bibili kami ng?
Bigas.
Yes, very good. Bibili kami ng bigas kasi 5 a.m. pa nagbubukas yung tindahan. So, naprito na natin yung fish ni Zech. Kaya naman tayo ay magsasangag.
Katuya di boy po.
Yes, opo. Opo. Di ba? Pahabol pa yung po niya. Diba? Oh, kikis eh. Wait lang, baby, ha?
Love you, Mama.
I love you too, Zion. Diba? So, sangag tayo. Wala kasi akong maisip na ipaalmusal.
Love you, Mama.
I love you more, Zion. Ganyan yan si Zion. Naglili parang I love you. Yan siya.
Ano to?
Ano po yan?
Ano po to?
Ano po yan? Alam mo yan.
Ales.
Walis. Wait lang, kukuha tayong egg. Anong nakita nyo ni Mami?
Mel.
May nakita daw silang snail.
Dito.
Eh, dito sa loob. Nakapasok yung snail?
Dito po.
Saan? Ah, sa dustpan. Saan kaya galing yung snail na yun? Saan?
Dito po.
Saan po? Ah, sa dustpan.
Sa dustpan.
Opo. Diba? Agang mamin magmaritesag.
Ayaw niya kaya dito.
Opo.
Ayaw niya kaya.
<laughs> Hindi ba kaya? Hindi kaya?
Sa akin yan blue.
Yes.
Toothbrush.
Opo. Sa'yo yung blue na to.
Bili yan, Mami. Nico.
Opo, bili ni Mami yan. Very good si Mami, no? Lutuin muna natin itong egg.
Sa dito. Sa akin.
Alin po? Yes. Ilagay mo yun dyan. May gamit yan.
Yung ako school.
Yes, school ka later, no?
Same kami.
Opo, same kayo.
Same ng school.
I know. Different ang school niyo ni Kuya.
Same.
Di ba? Yan, nakakausap na ng maayos yan.
Same din Leo.
Ako ay iba rin po ang school ko. May sasama ka ni Mama sa school. So, mamaya sasama ko si Zion sa school.
Look, respect.
Tahimik naman siya dun eh. Hmm?
Respect.
Lastic? Yes. Lastic. Prito natin tong egg. Then, tawag dito. Magsasangag tayo. Yan.
Luto-luto tayo ng ano ni Kuya.
Egg.
Yes, tapos bibili tayo ng
Rice.
ayun, bibili tayo ng rice. Yan.
Saluto yan.
Opo.
Sa bukid juice to mama.
Buko juice, opo, sa buko juice yan. Panandok na yan. Favorite kasi ni Zion ang buko juice.
Birthday ko.
Ah, kailan birthday mo?
Opo.
Malapit na. Malapit na birthday ni Zion. <laughs> Ano ba yan? Ah, ano, next month.
Cup yun, cup.
Birth month niya na. Where's the cup?
Ayun po.
Ah, measuring cup. Yes.
Dun yun sa washing.
Opo. Di ba? Ganyan kadaldal yan sobra. And then magaling yan mag-spelling. Di ba magaling ka na mag-spelling? Ito, spell mo nga ito.
M E T O O.
Oh, di ba? Me too. Ayan, pampaganda ng ngipin. Maganda siya kasi ano siya, whitening powder.
Look, Mau.
Yes, mouth. So, lagi namin itong ginagamit. Ayan, with probiotics pa rin.
Buwa kayan tower, Mama, guwa.
Ah, gagawa ka ng tower. Ayan, gagawa siyang tower. So, kuha lang kami plate. Kuha tayo ng plate. Ayan.
Christmas tayo.
Opo, magpe-face mask tayo mamaya. Baba ka muna. Ha? Kiss mo. Madami. <laughs> Yan. Diba ganyan ka-sweet yan? Wait lang. Yan, hanguin natin yung egg. Alright. Egg pie. Diba mukha siyang egg pie? So, yan.
Tulog ko, Mama.
Ganito kami every morning.
Chef tulog.
Kasi ayoko nung nagmamadali. Po?
Tulog ko po, Mama.
Ano pa?
Chef tulog.
O, masarap daw yung tulog niya. Sarap tulog mo? Sarap daw tulog niya. Ganyan niya maka-appreciate even sa mga niluluto ko.
Ay, smell dito, Mama.
<laughs> Sabi niya, sarap luto mo, mama.
Ano yan?
Ano po?
Ano yan po?
Which one? Ito? Alin po?
Ano yan taas?
This one? <coughs>
Taas.
Maraming meron sa taas eh. Wait lang, wait lang po. Yan. Alam mo, ito di ba yung sinasabi ko noon? Ang gandang isangag pag galing sa freezer yung ano, kanin.
Ano yan taas, Mama?
Pero syempre, pag gabi, ibaba niyo na kasi para umano yung yelo.
Ano yan sa...
Yes?
Ano
Ito po.
Ayun.
Ayun po.
Taas.
Ayun, sealer. Sealer ni Mama.
Saan?
Sealer sa lumpia. Sealer ni Mama sa lumpia. Yan. So, let's add a little bit of
Ganyan sa drone.
Opo. Yan.
Mama, ano to po?
Alin po?
Ano po to?
Extension. Yan. Para masarapan ng bata.
Ano po to?
Hindi boring yung ano, yung rice. Pero wag laging ano, sinangag kasi nagko-contain ng sobrang calories ang ano, ang fried rice.
Ano po to, Mama? Mama. Ano po to? Mama, ano po to?
Nail, pako po yan. Ayan.
Tingin sa armor.
So, magbabalik tayo later, guys. Maya-maya, gigisingin ko na si Zech para maligo, kumain, and everything.
Tingin sa armor.
And, of course, mag-devotion. Magdi-devotion kasi kami. Kaya, maaga ko siya ginigising, no? See you again later. So, ayan na nga si Zion. Nakabili na kami ng bigas. And ang agang breakfast ni Zion. Wala nang pag-asang matulog siya. Wala na talaga. <laughs> Busy-busy ng lumapang. Oh, very good yan. Hindi mahirap alagaan yan. O, see? Tirik-tirik pa ang mata. He's so happy. O, di ba? Maya-maya gigisingin na natin si Zech. Siya naman ang kakain kasi nag-prepare ako ng kanyang breakfast. Ayan, egg with sinangag. Di ba? Tapos, ihahatid namin siya sa school. Then, we'll come back here and I'm going to do the household chores again, cleaning and everything. Konting linis lang naman kasi naglinis na ako kahapon talaga. Actually, everyday talaga ako naglilinis. <laughs> Di ba, yun yan talaga ako si Miss Kutingting. Kutingting everything. As what I've said before, mas gusto ko magkutingting sa bahay kaysa magkipagmaritesan.
Sa baking papi.
Oh, ano yun? Ano yun?
Yun.
Oh. Di ba, energetic in the morning, manang-mana sa lolang negrang ina.
Tingin sa king. Tingin sa quiz, Mama.
Paano po sa trolls? Paano? Paano sa trolls? Ah, di ba?
Yun.
Yan yung ano, napapanood niya kasi sa trolls. So guys, magbabalik tayo. Nagsasaing lang ako. Bye! So ayan na nga mga kanegrang ina, gising na si Zech. O, di ba? And siya'y kumakain na. Ayan, good morning. O, sus, kala mo naman ngayon lang nagising, o, di ba?
So, ayan, kakain si Sech, magtutoothbrush, maliligo. Then, alam niyo na. Diba? Ginigising ko talaga ng maaga para masanay na. Tsaka maganda kasi yung, tulad nung nag-work pa ako, I wake up early in the morning kasi para nakakapag-relax, may time ka pa, hindi yung naligo, nagmadali, umalis, mukha kang ewan. Diba? Kailangan mo ayusin ang iyong sarili. So, ayan, mag-asikaso muna tayo sa mga chikiting ha. Bye for now. See you later. So, ayan mga kanegrang ina, na natin si Sech sa school. And I need to get Harry kasi parating naman si Cristo kasi pinaggawa ko rin siya ng binalot. Kaya yun po, hatid na tayo sa school. God bless.
Bye-bye!
So, ayan, ito na naman tayo maghatid ng ulirang grandma, Negrang Ina. So, itong isa feeling din eh. Akala niya papasok na siya dito. So, inagahan natin para naman mas maganda prepare ang utak ng ating estudyante. Diba? So, pasok na tayo. So, ayan mga kanegrang ina. Liliguan na natin si Zion kasi papasok na siya sa school. Katatapos ko lang magtiklop ng mga maliliit na nilabhan ko kahapon. Kaya naman medyo hayahay tayo ngayon. And then, ayan, syempre magdadala tayo ng Negrang Ina chili garlic. Malapit na pala mapalitan ang damit ni Negrang Ina kasi magpapalit tayo ng logo. Di ba? Para mas maganda, upgraded.
Ayan na nga mga kanegrang ina, bibihisan na natin si Zion dahil papasok na siya and he's so excited.
Ayan, kasi merong order sa aking apat na Negrang Ina chili garlic. So, dadalhin ko na ito at sila'y maanghangan.
Ayan naman talaga naman napaka-sweet ng aking apo, sobra.
Di ba? Masarap kaya kasi ako nagluto niya. Negrang Ina chili garlic oil.
Wala nang katapusan ang kiss kay mama.
So, no, paliguan ko muna si Zion.
Love you. Ako.
Yes.
Look, my heart. Heart to heart. Heart.
Tayo, tayo.
May skin dito po. Nonsense.
Wow! Ayan na, papasok na po si Zion at hindi pa naka-uniform kasi hindi pa tayo nakakabili ng uniform ni Zion. So, ayan, ang kanyang first day of school, supposedly kahapon, kaya lang sobrang masama ang panahon. Bye-bye na kami. Bye, Zion! Here we go, mga kanegrang ina. Si Zion ay papasok na sa kanyang school and it's his first day going to school. Talaga naman, bawal daw kasi ang parent, kaya ang student lang ang papasok para naman ma-experience nila yung medyo humiwalay muna sa mga magulang, no? Abangan ang part 2 bukas!